Alam mo ba na ang isa sa mga pinakadakilang hari sa Bibliya, si Haring Solomon, ay nagkaroon ng daan-daang asawa at concubine? Ang bilang na ito ay higit pa sa karaniwan at maaaring magdulot ng pag-aalinlangan o paghusga mula sa ating modernong pananaw. Ngunit sa katotohanan, ang poligamya sa Lumang Tipan ay hindi basta-basta na isinagawa. Ito ay mahigpit na pinamamahalaan ng mga kautusan ng Diyos upang mapanatili ang balanse, katarungan, at dignidad ng bawat miyembro ng pamilya. Sa kwentong ito, sisilipin natin ang mga patakaran at mga dahilan kung bakit hinayaan ng Diyos ang poligamya, isang aspeto ng kasaysayan na madalas hindi napag-uusapan. Sa ilalim ng batas ni Moises, ang Israel ay isang lipunang may malinaw na mga alituntunin hinggil sa poligamya. Hindi ito basta tinanggap na walang limitasyon, kundi may mahigpit na mga patakaran upang maiwasan ang inggitan, hidwaan, at pagsamba sa ibang Diyos sa loob ng tahanan. Ang mga asawa ay dapat tratuhin ng pantay, lalo na ang mga mahihina at walang kalaban-laban. Ang mga hari, pari, at karaniwang tao ay may kani-kaniyang responsibilidad upang sundin ang mga alituntuning ito na nagpapakita ng isang lipunang sinusubukan panatilihin ang katarungan sa kabila ng komplikadong realidad ng buhay. Si Haring Solomon, na kilala sa kanyang karunungan, ay hindi nakaligtas sa mga espiritwal na panganib ng kanyang maraming asawa. Marami sa kanila ay mga banyaga na nagdala ng kanilang mga Diyos at ritual na naging sanhi ng unti-unting paglayo ni Solomon sa Diyos. Sa kabilang banda, si Haring David ay nagkaroon din ng mga asawa, ngunit ang kanyang mga personal na desisyon sa usaping ito ay nagdala ng matinding mga problema sa kanyang pamilya at kaharian. Ang kanilang mga kwento ay nagpapakita ng kahinaan ng tao kahit na sa gitna ng biyaya at kapangyarihan. Hindi lamang mga hari ang may mahigpit na regulasyon. Ang mga sumo saserdote ay pinagbawalan ng mga limitasyon sa poligamya upang mapanatili ang kabanalan at kalinisan ng kanilang paglilingkod. Ang mga batas sa Exodo at Deuteronomio ay naglalayong ipagtanggol ang mga kababaihan mula sa pagsasamantala at hindi makatarungang pagtrato. Halimbawa, ipinagbabawal ang pag-aasawa sa dalawang kapatid na babae ng sabay at nililimitahan ang bilang ng asawa ng isang hari upang hindi mawala ang kanyang pananalig sa Diyos.
Ang poligamya ay nagdulot ng maraming hamon sa mga pamilya, tulad ng mga hidwaan na sumiklab sa pamilya ni Abraham dahil sa Esau at Jacob, o ang alitan ni David sa kanyang mga anak na nagbunsod ng digmaan at pagkawasak. Ang mga pangyayaring ito ay hindi lamang kwento ng intriga at kapangyarihan, kundi mga mahahalagang aral tungkol sa katarungan, pagsunod, at mga kahihinatnan ng paglabag sa mga kautusan ng Diyos. Makikita natin dito ang patuloy na laban ng tao sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nagkaroon ng pagbabago sa pananaw tungkol sa poligamya. Sa Bagong Tipan, malinaw ang pagtuturo na ang ideal na relasyon sa pagitan ng mag-asawa ay monogamya, isang sakripisyo ng isa't isa na nagpapakita ng wagas na pag-ibig, pagkakapantay-pantay, at pananampalataya. Ang pagbabagong ito ay nagpapakita ng patuloy na paggabay ng Diyos sa kanyang bayan patungo sa mas mataas na pamantayan ng kabanalan at pagmamahalan. Ang labanang espiritual sa likod ng mga kwento ng poligamya ay makikita sa mga pagsubok ng mga pangunahing tauhan na panatilihin ang kanilang pananampalataya at katapatan sa Diyos sa kabila ng mga tukso, intriga, at personal na kahinaan. Pinapakita nito kung paano ang disiplina, pag-iingat, at patuloy na panalangin ay mahalaga upang mapanatili ang pagkakaisa at kabanalan sa loob ng pamilya. Ang kwentong ito ay isang paalala na kahit ang mga pinakamakapangyarihang tao ay may kahinaan, ngunit ang biyaya ng Diyos ay palaging naghahatid ng pag-asa. Sa huli, ang mensahe ay isang malakas na hamon sa bawat mananampalataya na yakapin ang isang pananampalatayang matatag at sumunod sa mga prinsipyo ng Diyos para sa makatarungan, mapayapa, at banal na mga relasyon. Ang pag-unawa sa kasaysayan at mga aral na ito ay nagtuturo sa atin na pahalagahan ang tunay na diwa ng pag-ibig, katapatan, at katarungan sa ating mga pamilya upang ang pagpapala ng Diyos ay manatili sa ating mga tahanan at komunidad ng pananampalataya. Sa panahon ng Lumang Tipan, ang lipunan ng Israel ay nahaharap sa mga hamon ng pagbuo ng isang matatag na pamilya sa ilalim ng mga patakaran ng Diyos. Ang poligamya ay isang realidad na tinanggap, ngunit may mahigpit na mga regulasyon upang maiwasan ang hindi pagkakapantay-pantay at pagdurusa. Sa kabila ng pagiging isang praktikal na solusyon sa mga isyung panglipunan, ang mga batas ay naglalayong protektahan ang mga kababaihan laban sa pag-abuso at karahasan.
Sa ganitong konteksto, nagkaroon ng balanse sa pagitan ng kultura at kalooban ng Diyos. Ang mga hari at mga pinuno ay may mas mataas na responsibilidad sa pagsunod sa mga batas na ito. Ang mga limitasyon sa bilang ng mga asawa ng mga hari ay hindi lamang para sa pampamilyang kapakanan, kundi para mapanatili rin ang espiritual na katapatan sa Diyos. Halimbawa, sa Deuteronomio seventeen seventeen, ipinagbabawal ang hari na magkaroon ng maraming asawa upang hindi siya maagaw ng kanyang puso sa ibang Diyos. Ang mga kautosang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng katapatan at integridad bilang pundasyon ng pamumuno. Sa kabilang dako, ang mga asawa ni Haring Solomon ay nagmula sa iba't ibang bansa na nagdala ng iba't ibang Diyos at kultura. Ang mga banyagang relihiyon na ito ay nagdulot ng tukso at kalituhan kay Solomon na nagresulta sa kanyang espiritual na pagbagsak. Ito ay isang malungkot na paalala na ang sobrang pagkapuot o pagmamahal ay maaaring magdala ng kalituhan at pagkawasak, lalo na kung lumalabag ito sa kalooban ng Diyos. Ang mga kwento ng mga hari ay nagbibigay ng mahahalagang aral hinggil sa mga epekto ng hindi pagsunod. Ang mga sumo saserdote naman ay pinagbawalan ng mga matitinding limitasyon upang mapanatili ang kabanalan ng kanilang paglilingkod. Hindi katulad ng mga hari, sila ay kailangang magpakita ng higit na kabanalan sa kanilang personal na buhay upang maging karapat-dapat sa paglilingkod sa templo. Ang kanilang mga patakaran ay naglalayong mapanatili ang kalinisan ng espiritu at katawan na sumasalamin sa kanilang papel bilang mga tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng bayan. Mahalaga ring tandaan ang mga regulasyon na nagpoprotekta sa mga kababaihan sa loob ng sistemang ito. Ang pag-aasawa sa dalawang magkapatid ng sabay ay ipinagbabawal at may mga kautusan na nagsisigurong hindi mapapabayaan ang mga anak mula sa iba't ibang asawa. Ang mga alituntunin na ito ay naglalayong bawasan ang mga hidwaan at panatilihin ang pagkakaisa sa loob ng pamilya na mahalaga sa lipunang pinamumunuan ng katarungan ng Diyos. Sa kabuuan, ang konteksto ng poligamya sa Lumang Tipan ay isang masalimuot na balanse ng kultura, batas at espiritwalidad. Ang mga batas na inilatag ay hindi lamang panlipunan kundi espiritual, na naglalayong pangalagaan ang dignidad at katarungan ng bawat miyembro ng pamilya. Sa kabila ng mga hamon, ipinakita ng kasaysayan na may plano ang Diyos upang gabayan ang kanyang bayan sa tamang landas, na naglalaman ng mga mahahalagang aral para sa ating pananampalataya ngayon.
Sa gitna ng komplikadong sistema ng poligamya sa Lumang Tipan, isang makabuluhang pagbabago ang naganap na nagbigay daan sa mas mataas na antas ng espiritwalidad. Ang mga batas ng Diyos ay hindi static. Sila ay naglalaman ng pag-unlad na nagtuturo sa kanyang bayan tungo sa isang mas banal na pamumuhay. Yung mga pangyayari sa buhay ni Haring Solomon at Haring David ay nagmarka ng mga punto ng pagbabago, kung saan ang kanilang mga personal na karanasan ay naghatid ng mahahalagang aral sa buong Israel. Isang halimbawa ng makabuluhang pagbabago ay ang paghina ng espiritwalidad ni Solomon dahil sa impluwensya ng kanyang mga banyagang asawa. Sa kabila ng kanyang karunungan, siya ay nalihis mula sa pagsunod sa Diyos dahil sa pagsamba sa mga Diyos ng kanyang mga asawa. Ang pangyayaring ito ay nagsilbing babala sa buong bayan ng Israel tungkol sa panganib ng pagsunod sa mga Diyos na hindi mula sa Diyos ng Israel, at ito ay nagdulot ng pagkawasak sa kanyang kaharian. Sa kabilang dako, si Haring David ay naharap sa matinding pagsubok nang magkasala siya laban sa Diyos sa usapin ng Bathsheba. Ang kanyang pagkakasala ay nagdulot ng matinding hidwaan sa kanyang pamilya na nagresulta sa digmaan at trahedya. Ang disiplinaryang ito mula sa Diyos ay nagpapakita na kahit ang mga pinuno ay kailangang managot sa kanilang mga gawain, lalo na sa mga usaping pampamilya at espiritual, bilang bahagi ng mas malawak na plano ng Diyos para sa kanyang bayan. Ang mga batas ng Exodo at Deuteronomio ay nagsisilbing matibay na pundasyon upang pangalagaan ang mga karapatan ng mga asawa at mga anak sa sistemang poligamya. Ang mga ito ay naglalaman ng mga detalye tungkol sa patas na pagtrato, pagbabawal sa pag-aasawa ng magkakapatid ng sabay, at mga limitasyon sa bilang ng mga asawa ng hari. Sa ganitong paraan, tinuturuan ng Diyos ang kanyang bayan na isaalang-alang ang katarungan at pagmamahal sa bawat miyembro ng pamilya. Sa pag-usbong ng panahon, nagkaroon ng unti-unting pagbabago na naglatag ng daan patungo sa monogamya na siyang mas mataas na ideal na ipinakita sa Bagong Tipan. Ang pagtuturo ni Jesus at ni Apostol Pablo ay nagbigay diin sa isang matrimonial na relasyon na naglalaman ng katapatan, pagmamahal, at paggalang na higit pa sa mga alituntuning panlipunan. Ito ay isang malalim na pag-aanyaya upang sundin ang kalooban ng Diyos na higit sa mga batas ng tao. Ang kwento ng poligamya sa Biblia ay hindi lamang isang salaysay ng mga lumang batas at kaugalian, kundi isang masalimuot na larawan ng patuloy na paglalakbay ng tao patungo sa espiritual na kadakilaan.
Sa pamamagitan ng mga tagumpay at kabiguan ng mga pangunahing tauhan, tayo ay tinuturuan ng mga mahahalagang aral tungkol sa katarungan, pananampalataya, at pag-ibig na dapat nating isabuhay sa ating sariling panahon. Ang kwento ng poligamya sa Bibliya ay higit pa sa mga pangyayaring pangkasaysayan. Ito ay kwento ng pananampalataya, pagsubok at pagbabago. Sa gitna ng mga hamon, ipinapakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig at katarungan sa pamamagitan ng mga batas na naglalayong protektahan ang bawat miyembro ng pamilya. Ang pagtupad sa mga kautosang ito ay nagdudulot ng kapayapaan kahit na sa mga sitwasyong puno ng komplikasyon at pagsubok. Sa paglalakbay na ito, makikita natin ang malalim na kahalagahan ng pagsunod at pagkakaroon ng takot sa Diyos. Ang buhay ni Haring Solomon ay isang malinaw na halimbawa ng kung paano ang pagkasira ng espiritwalidad ay maaaring magsimula sa loob ng sariling tahanan. Ang impluwensya ng kanyang maraming asawa ay nagdala ng mga banyagang Diyos na unti-unting pinawi ang kanyang matibay na pananampalataya. Ito ay paalala sa atin na ang pagiging matatag sa pananampalataya ay nangangailangan ng patuloy na pag-iingat, lalo na sa mga personal na relasyon na maaaring magdala ng tukso o pagkalito. Ang kwento ni David sa kabilang banda ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagsisisi at pagtanggap ng parusa bilang bahagi ng paglago espiritual. Bagamat nagkasala siya, tinanggap niya ang disiplina ng Diyos ng may kababaang loob na nagbigay daan sa kanyang pagbabagong loob at muling pagtitiwala sa Diyos. Ang kanyang karanasan ay nagbigay ng halimbawa ng pag-asa at pagpapatawad na nagbibigay lakas sa mga mananampalataya na humarap sa kanilang sariling mga kahinaan. Sa konteksto ng poligamya, ang mga batas na ipinagkaloob sa Israel ay hindi lamang para sa kapakanan ng mga lalaki, kundi higit sa lahat ay para protektahan ang mga kababaihan at mga anak. Ang mga kautusan laban sa pag-aasawa ng magkakapatid ng sabay ay naglalayong maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at hidwaan sa pamilya. Ang mga regulasyong ito ay nagpapakita ng malasakit ng Diyos sa kabutihan at pagkakaisa ng kanyang bayan. Sa modernong pananaw, ang paglipat mula poligamya patungo sa monogamya ay isang malinaw na pagtupad sa ideal ng Diyos para sa pag-ibig at pagkakapantay-pantay sa kasal. Ang pagtuturo ni Jesus at ng mga apostol ay nagpapakita ng isang bagong landas na nagbibigay diin sa katapatan, paggalang, at tunay na pagmamahal sa pagitan ng mag-asawa. Ito ay paanyaya sa bawat mananampalataya na pagyamanin ang kanilang relasyon ayon sa kalooban ng Diyos.
Kung nararamdaman mo na ang lalim ng mga aral na ito ay nakaaantig sa iyong puso, samantalahin ang pagkakataong mag-subscribe sa channel. Dito, bawat kwento ng Biblia ay may tagong katotohanan na kayang baguhin ang buhay mo. Sama-sama nating tuklasin ang mga hiwaga at karunungan ng salita ng Diyos na nagbibigay lakas at pag-asa sa ating paglalakbay. Sa tuktok ng mga pagsubok at hamon na dulot ng poligamya, naganap ang matitinding labanang espiritwal na nag-ukit sa kasaysayan ng Israel. Ang mga alitan sa pagitan ng mga asawa at anak ay hindi lamang simpleng pagtatalo. Ito ay representasyon ng mas malalim na labanan sa pagitan ng kabutihan at kasamaan, katapatan at pagkakanulo. Ang kwento ni David ay puno ng trahedya na bunga ng mga personal na pagkukulang na nagpalalim ng sugat sa kanyang pamilya at kaharian, na nagpapakita ng tunay na epekto ng paglabag sa kalooban ng Diyos. Ang mga suliraning ito ay lumalampas sa simpleng relasyon ng tao. Ito ay mga digmaan na nagaganap sa espiritu, kung saan ang pananampalataya at pag-asa ay sinusubok sa pinakamatindi. Ang pagbagsak ni Solomon mula sa kanyang karunungan ay isang malinaw na halimbawa kung paano ang kahinaan ng puso ay maaaring magbukas ng pinto para sa pagpasok ng mga banyagang impluwensya na naglalayong sirain ang integridad ng Diyos sa buhay ng tao. Ang mga tagpong ito ay nagpapakita ng matinding pagsubok sa pananampalataya ng bayan. Hindi maikakaila na ang mga pag-aaway sa loob ng pamilya ay may malalim na ugat sa espiritwalidad at katarungan. Ang mga pagtatalo sa pagitan ng mga anak ni David ay nagdulot ng digmaan at pagkawasak, isang malupit na paalala sa kahalagahan ng paggalang sa kalooban ng Diyos sa buhay pampamilya. Ang mga suliraning ito ay nagbubukas ng mata sa mga mananampalataya tungkol sa kahalagahan ng pagkakaroon ng matibay na pundasyon sa pananampalataya upang maiwasan ang pagkawasak. Ang kwento ng poligamya sa Biblia ay hindi lamang ukol sa pag-ibig at pamilya kundi pati na rin sa malalim na laban sa pagitan ng ilaw at kadiliman. Sa gitna ng mga trahedya, ipinapakita ng Diyos ang kanyang makapangyarihang presensya na nagbabantay, nagbibigay gabay, at nagliligtas sa mga tapat na sumusunod. Ang mga aral na ito ay nagpapaalala sa atin na sa bawat labanan, may pag-asa at tagumpay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang pakikipaglaban sa mga tukso ng mundo, mga hidwaan sa pamilya, at sariling kahinaan ay bahagi ng espiritwal na buhay ng bawat mananampalataya. Ang mga halimbawa mula sa buhay ng mga pangunahing tauhan ay naglalaman ng mga paalala na ang tagumpay ay makakamtan lamang sa pamamagitan ng disiplina, pagdarasal, at matibay na pananampalataya sa Diyos. Ito ay hamon para sa lahat na maging matatag sa gitna ng mga pagsubok, sa kasagsagan ng mga pag-aaway. Ang pananatili sa panalangin at pakikinig sa salita ng Diyos ang nagsisilbing sandigan upang mapanatili ang pagkakaisa at kapayapaan. Ang kwento ng poligamya ay nagsisilbing paalala na, sa kabila ng mga pagkukulang ng tao, ang biyaya ng Diyos ay naglalapit sa kanyang bayan sa tamang daan ng katuwiran at pag-ibig. Sa paglalapit ng kwento sa isang mas malalim na pang-unawa, makikita natin ang malaking papel ng pagninilay at espiritual na pagpapalalim sa buhay ng mga tauhan. Ang mga karanasan nina Solomon at David ay nagsilbing aral na ang bawat desisyon, lalo na sa usapin ng pamilya at pananampalataya, ay may malalim na epekto sa kinabukasan. Ang kanilang mga pagsubok ay nagpapakita na walang sinuman ang perpekto, ngunit ang pagtanggap sa kalooban ng Diyos at pagbabago ay daan tungo sa kapayapaan. Sa mga aklat ng Exodo at Deuteronomio, malinaw ang mga patakaran na naglalayong itaguyod ang katarungan sa loob ng pamilya, lalo na sa pagtrato sa mga asawa at mga anak. Pinapakita rito ang kahalagahan ng patas na pagtrato at ang pagbabawal sa pag-aasawa ng magkapatid ng sabay na nagpapakita ng malasakit ng Diyos sa pagkakaisa ng pamilya. Ang mga alituntuning ito ay hindi lamang panlipunan, kundi espiritual, na gabay sa pagtahak sa tamang landas. Ang paglipat mula sa poligamya patungo sa monogamya ay isang makabuluhang hakbang sa paghubog ng isang mas banal at matibay na samahan. Sa Bagong Tipan, itinuturo ni Jesus at ng mga apostol ang kahalagahan ng pag-ibig na may katapatan at paggalang. Ang monogamya ay sumasalamin sa ganap na pagkakaisa ng dalawang puso na nakatuon sa Diyos, isang ideal na nagpapakita ng tunay na diwa ng kasal. Ang patuloy na laban ng tao laban sa tukso at kahinaan ay malinaw na nakikita sa mga kwento ng mga biblikal na tauhan. Ang kanilang mga buhay ay patunay na ang disiplina sa espiritu, pagdarasal, at pagsunod sa salita ng Diyos ay mga susi sa tagumpay. Sa kabila ng mga pagsubok, ang kanilang pananampalataya ang nagbigay lakas upang mapanatili ang pagkakaisa sa kanilang mga pamilya at komunidad. Sa bawat hakbang, tinatawagan ang bawat mananampalataya na maging mapagmatyag at matatag sa kanyang pananampalataya. Ang kwento ng poligamya ay isang paalala ng kahalagahan ng pag-iingat sa mga personal na relasyon at ang pagtangkilik sa mga prinsipyo ng Diyos upang mapanatili ang kapayapaan at pagkakaisa.
Ang disiplina sa salita ng Diyos ang siyang nagtatanggol laban sa mga panganib ng pagkakawatak-watak. Sa pagsalubong sa mga aral na ito, naway maging inspirasyon ang kwento upang tayo ay magpatuloy sa paglago ng pananampalataya at pagmamahal. Ang ating mga pamilya at komunidad ay mapapalakas sa pamamagitan ng pagsunod sa mga gabay ng Diyos, at ang kanyang pagpapala ay patuloy na mananatili sa atin, nagdudulot ng kagalakan, kapayapaan, at pagkakaisa. Sa pagbabalik tanaw sa mga kaganapan ng Lumang Tipan, malinaw ang ugnayan ng nakaraan, kasalukuyan, at mga propesya hinggil sa pamilya at pananampalataya. Ang mga kwento nina David at Solomon ay naglalahad ng mga aral na hindi lamang para sa kanilang panahon, kundi para sa lahat ng henerasyon. Ang mga pagsubok at tagumpay nila ay nagpapahiwatig ng patuloy na pangangailangan ng bayan ng Diyos na manatiling tapat at matatag sa Kanya. Anuman ang hamon, ang espiritual na pagkawasak ni Solomon ay nagbigay babala sa kasalukuyan at hinaharap na mga mananampalataya tungkol sa panganib ng pagtalikod sa mga prinsipyo ng Diyos. Ang kanyang buhay ay naglalarawan kung paano maaaring magdala ang mga personal na desisyon ng isang lider sa pagkalugmok ng isang buong bayan. Ito ay isang paalala na ang pananampalataya ay kailangang pagyamanin araw-araw, hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Sa kabilang dako, ang buhay ni David ay sumasalamin sa biyaya ng Diyos sa kabila ng mga pagkukulang ng tao. Ang kanyang pagsisisi at pagtanggap sa parusa ay nagbigay diin sa kahalagahan ng kapatawaran at pagbabago. Ang kanyang kwento ay isang patunay na kahit ang mga nagkasala ay maaaring mapanatili ang kanilang relasyon sa Diyos kung sila'y magsisisi ng taos-puso. Ang paglipat mula sa poligamya patungo sa monogamya ay sumasalamin sa katuparan ng mga propesya na naghahangad ng isang bagong tipan ng pag-ibig at katapatan. Sa bagong tipan, ang pagtuturo ni Jesus ay nagbibigay diin sa isang mas mataas na pamantayan ng kasal na nagsisilbing gabay sa lahat ng mananampalataya na itaguyod ang kabanalan at pagkakaisa sa pamilya. Ang pagbabagong ito ay patunay ng patuloy na paggabay ng Diyos sa kanyang bayan. Ang mga kwento ng Lumang Tipan ay nagbibigay linaw sa mga hamon ng kasalukuyan, lalo na sa usapin ng pamilya at pananampalataya.
Ang mga aral mula sa mga pangunahing tauhan ay nagbubukas ng pintuan para sa mas malalim na pag-unawa at pagtanggap sa mga plano ng Diyos para sa atin. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon tayo ng lakas upang harapin ang mga pagsubok ng may tapang at pananampalataya. Sa wakas, ang pagsasama-sama ng nakaraan, kasalukuyan at propesiya ay nagdadala ng isang mensahe ng pag-asa at pananampalataya. Ang ating paglalakbay ay patuloy na ginagabayan ng salita ng Diyos na nagbibigay lakas at liwanag sa madilim na landas. Sa pagtanggap sa mga aral na ito, tayo ay tinatawagan na maging matatag na mga tagasunod ng Diyos, handang itaguyod ang kanyang kalooban sa bawat aspeto ng ating buhay. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik sa kwento ng poligamya sa Bibliya, isang bahagi ng kasaysayan na puno ng aral at pagninilay. Sa bawat kabanata ipinakita natin kung paano ginabay ng Diyos ang kanyang bayan sa kabila ng mga pagsubok at kahinaan. Timbis ang karanasan nina Solomon, David at ng iba pang tauhan ay nagpapaalala na ang katarungan, pag-ibig at pananampalataya ang pundasyon ng tunay na pamilya. Ngayong naunawaan mo ang lalim ng mga batas at ang kahalagahan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos, naway magsilbi itong ilaw sa iyong sariling buhay at pamilya. Hinihikayat kita na patuloy na pagyamanin ang iyong pananampalataya at ipamuhay ang mga prinsipyo ng pagkakapantay-pantay, katapatan at pagmamahal na itinuro ng salita ng Diyos sa buong kasaysayan. Huwag kalimutang ang paglipat mula sa poligamya patungo sa monogamya ay isang malakas na pahiwatig ng plano ng Diyos para sa isang mas banal na pagsasama. Sa panahon natin ngayon, ang mga aral na ito ay patuloy na nagbibigay gabay sa atin upang maging matatag sa ating mga relasyon at sa ating pananampalataya. Ito ang tunay na diwa ng isang pamilya ayon sa puso ng Diyos. Kung ang kwento ay nakaantig sa iyong puso, malugod kitang inaanyayahan na iwan ang iyong komento. Anong bahagi ang pinakatumimo sa iyo? Anong mga kuryosidad mula sa Biblia ang nais mong tuklasin sa susunod na mga kwento? Ang iyong partisipasyon ay mahalaga upang lalo nating mapalalim ang ating pag-aaral at pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga susunod na kapanapanabik at makabuluhang paglalakbay sa mga lihim ng Biblia. Sama-sama nating tuklasin ang mga katotohanang kayang baguhin ang buhay at patatagin ang ating pananampalataya sa Diyos. Maraming salamat muli at naway manatili ang biyaya at kapayapaan ng Diyos sa iyong buhay at sa iyong pamilya hanggang sa muli nating paglalakbay sa mga kahimahimala at makapangyarihang kwento ng Biblia.